Oh, ang gaganda ng mga bulaklak. Oh, ang ganda, oh. Ganda ng mga bulaklak.
One.
Madulas siya ngayon semento, oh.
Dito tayo sa baba, kuya. Ito, sa taas, ito. Dito tayo bumaba dyan sa punto, eh.
Pababa ba yan?
Meron pa pala dun sa baba, oh.
Paikot na yan.
Dito tayo, oh, sa may papunta ng parking natin. Hayaan mo na si Tat para mawala yung sakit ng mga tuhod-tuhod. Pagdating sa bahay, saka natin mararamdaman ang sakit. <laughs> Pagdating sa bahay, saka natin mararamdaman ang sakit. Ang ganda nito mga puno na to, no? Dito lang ba yan nabubuhay? Ang gaganda, oh, ng mga bulaklak. Yan, guys, oh. Ano kayang tawag dito sa bulaklak na to?
Ito? Taas na to.
Sige, Mare.
Tayo sa baba. Ito na tayo makikita sa sasakyan.
Bulaklak ko ito.
Oo nga, eh, no?